Ang dragon fruit baw. So, masarap, masustansya na prutas. Ngayong araw, magtatanim ulit kami. Mas maraming puno, syempre mas maraming bubunga, di ba? Pag nagtanim ka ng dragon fruit, kailangan niya ng poste. So, ang ginamit namin ng kahoy dito, yung mga matitibay na kahoy katulad ng Madre Cacao. Yung iba ginagamit nila concrete or semento na poste. Dito aakyat yung halaman. Sa kailangan matibay yung poste kasi pagka malaki na sila, mabigat siya. Meron kaming apat na poste na nailagay. So, ganito yung itsura ng poste na ginawa. Yung para sa dragon fruit bago kami magtanim. Siyempre, sa tulong ng aking hubby. So, ginamit namin dito yung lumang gulong. Tapos nilagyan niya ng kahoy para mabalance. So, yan yung poste. So, ngayon meron kami apat na poste na. Ayan. So, magiging ganito yung itsura niya. Oh. Ito yung dragon fruit namin na ano. So, para pag bumunga siya, yung sasampay doon yung dragon fruit, para pag bumunga, mababa lang siya. Hindi siya tataas. Yan, oh, di ba? Yan, itsura. Pero ito, pupruning pa natin kasi ang dami niya ng mga sanga. Pwede tayong kumuha ng pantanim dito. Tingnan nyo, oh, mababa. So, pwede nang tanggalin yan. Dito sa baba, marami na silang. Oh, ayan, pwede na magtanim. Pagka nalagyan ng poste, pwede na magtanim. Per poste, bali, tatlong puno ay nilagay ko. Pwede rin sigurong apat, pero sa akin, tatlong puno lang nilagay ko. Kailangan may gloves ka kasi may tinik yung dragon fruit. Masakit pa naman ang tinik niya. <laughs> So, ayan, bali, apat na poste na tigtatatlo, bali, 12 na puno itong aming naitanim. So, yung sa amin kasi, tatlong puno lang, pero ang dami niya nang naibunga. Pagkatapos kong itanim, so tinalian ko sila ng straw para at least mas mag-stick sila doon sa poste. Bukod sa masarap, masustansya pa. Pag may tinanim, may aanihin. Thank you for watching!